Gun crazy.
Isang pinagsususpetsahan na magnanakaw ang napahamak ang kanyang sarili matapos niyang i-post ang litrato niyang may hawak na submachine gun na ginamit di umano sa isang bank robbery sa Facebook. Si Jules Bahler, o kilala bilang King Romeo sa Facebook, ay ninakawan di umano ang tatlong bangko sa Michigan itong taon, kung saan kumita siya ng fifteen thousand U S dollars. Sa gitna ng isa sa mga robberies, ang twenty-one-year-old na New Yorker ay humingi ng pera mula sa isang teller at pinagkakaway ang isang itim na submachine gun. Makakalusot na sana siya sa tatlong robberies kung hindi dahil sa isang mausisang police sergeant na nakita ang litrato ni Bahler sa Facebook, hawak ang baril at suot ang damit na ginamit niya sa tatlong beses na pagnanakaw. Mabilis siyang naaresto at nakasuhan ng bank robbery at carrying a firearm while committing a violent crime. Ang yabang kasi.